Meron o wala dito sa TESDA? Events Design Services.
Ang alam ko is events management.
I think ang meron po tayo ay Events Management Services.
Tingin ko wala.
Wala po.
Microfinance Technology.
Meron po tayo nito sa TESDA.
Wala.
Under ng Social Community Development and Other Services. Meron. Landscape Installation and Maintenance.
Ito ba yung mga sa garden?
Hindi po ako sigurado. Sa tingin ko po parang wala.
Meron.
Available ang Landscape Installation and Maintenance o Softscape ng NC2 dito sa TESDA. Motorcycle slash small engine servicing.
Meron.
Meron po tayong ino-offer niyan sa TESDA.
Medical transcription.
Sa pagkakaalala ko po,
Mga gamot ba to?
meron po tayong medical transcription.
Meron.
Tama ka? Meron, Bertha. Congrats. Congrats, Jerwin.